Happy New Year!
Happy New Year sa lahat ng mga Pilipino saan man tayo ngayon na dako ng mundo. Ang pagbati na ito handog sa atin ni John Ferrer ng Tirada Media. Isang online broadcaster, isang web publisher, kung saan ang kanyang mga programa walang kinakatakutan, walang kinikilingan. Nakapag-alay din si Mr. John Ferrer ng Tirada Media ng napakaraming tulong sa mga nangangailangan sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Wow!
Naging action man din si John Ferrer sa mga sumbong na nakarating sa kanyang himpilan kung saan personal niya napupuntahan ang mga nagsumbong at agad na aksyonan ang mga reklamo ng publiko. Humakot ng napakaraming klase ng awards si Mr. John Ferrer ng Tirada Media dahil sa kanyang mga ginawang pagtulong, pagiging action man at pagiging mabait sa kanyang kapwa, lalong-lalo na sa mga taong higit na kailangan ng tulong. Bukas ang kanyang mga programa, araw man o gabi, sa mga taong nangangailangan ng tulong, nagsusumbong at aksyon agad ang ibibigay ni John Ferrer ng Tirada Media na talagang the best ka, idol.